Baguhin natin yung live. <laughs> After ng live ko kanina, maraming nagalit talaga sa akin ng mga loyalista, no? Tinag ako about doon sa Maharlika Fund or Maharlika Investment Corporation na na-acquire na yung 20% ng NGCP, yung shares ng NGCP. Sabi ko doon, memorandum of agreement pa lang yon at hindi pa yun natutuloy at wala pang acquisition na nangyayari o wala pang bentahan dahil naniwala sila doon sa mga ibinalita sa TV ngayon. Doon sa sinabi nila Elvin Alchico, doon sa balita ni Doris Bigornia, kahit doon kay Karen Davila sa ANC, kahit doon sa PTV4, naniwala sila doon. At itinatag nila ako na ako daw ay nagkakalat ng fake news. Pero sige, tingnan natin mismo yung transcript. Transcript mismo ha. Noong mga sinabi nung umattend sa Malacanang na ang akala natin ay nabenta na ang 20% ng NGCP sa Maharlika Investment Corporation. Sige, isa-isahin natin. Pakita ko sa inyo. Diba? Ginagawa lang natin to para patunayan ko na hindi ako fake news. Loko kayo. Sige. Yan. Ang sabi dyan, ito galing sa Philippine Daily Inquirer to. Ang sabi, once the acquisition is completed. Once the acquisition is completed, anong acquisition yun na sinasabi? Yun yung acquisition ng MIC from NGCP na yung porsyento na yun ay kukunin doon sa Synergy Grid Development of the Philippines, yung pinamumunuan ni Henry Sy. Jr. So baka sabihin nyo, yan lang naman ang balita na sinasabi ko eh. Okay, puntahan pa natin yung isa. Eh no. According to Consing, si Consing yan, the MIC investment will safeguard the nation's power supply. Diba? Doon sa first paragraph, tingnan nyo. He said, si Consing nagsasalita, he said, MIC or yung Maharlika Investment Corporation would send a disclosure to the Philippine Stock Exchange. Ba't sila magsasend ng disclosure tungkol sa ano? Doon sa pag-acquire ng MIC ng 20%.
Ba't sila magsesend pa kung tapos na pala? 'Di ba? Saka isang araw lang, ano yung tapos na kaagad? Isang araw lang tapos na kaagad yung wala man lang offer to sell, walang offer to buy, walang deed of sale. 'Di ba dapat may deed of sale yon pag shares ng isang company at i-acquire mo? 'Di ba? May deed of sale yun. Asan yung deed of sale? Kasi memorandum of agreement lang naman yun. 'Di ba? O, asan pa yung balita? Doon tayo sa transcript magtitingin. Doon tayo kung saan magtitingin diyan. Ayan o. Sabi doon, the signing of the agreement was witnessed by President Ferdinand Marcos Jr. in Malacanang on Monday afternoon according to presidential communication. Ano yung pinirmahan? Agreement. Agreement. Agreement ng ano? Yung pag-acquire ng MIC dun sa 20%. Diyos ko naman, tapos akong sasabihin nyo. Eh, sila yung mainstream media, sila ang paniwalang paniwala kayo dun. So, ano pa? Isa-isahin natin para makita ninyo. Ayan o. Ayan. Sa second paragraph ah. Ayan. Sabi doon, under the deal, MIC will purchase preferred shares in GSP, granting the government a 20% stake in the company. Doon sa may red na paragraph. Sabi, once the acquisition is completed. Di ba? Ang sabi doon sa third paragraph, as second paragraph, ang sabi, the MIC will purchase. Bibilhin pa lang yung shares, yung preferred share, which is representing 20%. O sino sinungaling ngayon? Memorandum of Agreement lang po yung nakita nyo na pinirmahan. Diyos ko Lord. Diba? So, sinong fake news peddler ngayon? Eh, ba't nila ginagawa yan? Para pagtakpan yung issue dun sa 2025 budget. Para sabihin nga naman ng mga tangalista at mga loyalista, eh di ang galing ni BBM. Bababa na ang kuryente dahil na-acquire na yung 20%, mga bungol. Naloko naman kayo, paniwalang paniwala kayo. Ako pang sinasabihan nyo na sinungaling dito. Diba? Ayan o, malinaw. Diba? Galing din mainstream yan, pero yung transcript, pero pag sila na ang nagsalita at ininterpret na nila yung sinasabi ng mga kasama or involved dun sa signing of agreement na yon, memorandum of agreement, parang pinalalabas nila na na-acquire na pero hindi pa.
Sus, ako pala ang fake news. Paniwalain kayo sa Tallano Gold nga, naniniwala kayo eh. <laughs> Di ba? Sige na, bye-bye na.